Bago pa mawala ang nilalang ay hindi pa nakareact si Gu Xuanchen na lagyan na siya ng curse sa leeg kaya gulat na gulat ang ating bida rito. Hahayaan raw niya muna ang ating bida dahil pipitasin niya lang ito sa hinaharap kapag hinog na ang ating bida. Nagtanong naman ang isang demon kung ano raw ang nangyayari ngayon, sinagot naman siya ng kanyang kasama na nagsaad raw ang nilalang niya yun na galing raw siya sa God Realm kaya napatanong na lang ito na kung isa bang God ang nilalang na yun. Habang pinakiramdaman ni Gu Xuanchen ang curse sa kanyang leeg, nasabi na lang niya sa kanyang pag-iisip na inaabsorb raw ng curse ang kanyang life force. Huwag raw gumalaw muna ang ating bida, kasabay din na tiningnan naman ni Miss Xiaotian ang curse ng ating bida. Sinabi ni Miss Xiaotian na ang curse raw ni Gu Xuanchen ay nagtataglay ng corrosive power at kaya nitong makain ang life force ng ating bida. Kapag naubos ng curse ang life force ng ating bida ay mamamatay ito at magiging bato ang katawan ni Gu Xuanchen. Ang curse raw na yun ay lumulubog sa balat ng ating bida at may kakayahan raw si Miss Xiaotian na pansamantala na mapigilan ang curse ni Gu Xuanchen na hindi makasipsip ng life force. Hindi naman nakapagsalita ang ating bida dahil tinitingnan pa niya ang sitwasyon ng kanyang curse. Pero may solution pa raw na maasikaso ang curse ni Gu Xuanchen na pumunta ito sa isang lugar na Leimu, kaya nagtanong naman ang ating bida sa Leimu. Ang Leimu raw ay isang maliit na lugar at nasa gitna ito ng Sacred Domain at God Realm at mayroong tao sa God Realm ang pinatapon sa Leimu at namatay ito dahil sa malakas na kidlat doon. Kaya ang kidlat raw na yun ay may kakayahan na mawasak ang curse ni Gu Xuanchen at kung naabot na raw ang ating bida ang peak ng semi-saint ay matutulungan siya nito ng Thunder Tribulation doon na umangat ng Holy King Realm ang ating bida. Sinagot naman niya ito na alam raw niya ito at tatapusin raw niya muna ang mga problema ng Demon Clan, matapos yun ay pupunta na raw siya agad doon sa Leimu. Naglakad na nga ang ating bida para asikasuhin ang Demon Clan. Inanunsyo ni Gu Xuanchen na siya raw ang anak ni Demon God at natapos na raw ang kanilang kinakaharap na mga kalaban kaya ang buong Demon o Demon Clan raw ay susunod na sa utos ni Demon God. Kapag raw may demon na hindi susunod sa kay Demon God ay kanya raw papatayin ng walang awa. Pasiga na sumang-ayon naman ang mga demon rito. Napangiti na lang siya rito dahil ang susunod niya na aasikasuhin ay ang seal ng kanyang ina na si Demon God at pagkatapos nun wala na raw siyang puproblemahin sa Sacred Domain. Pinuntahan na nga ng mga Holy Son ang kanilang ina na si Demon God. Pinuri naman ni Demon God si Gu Xuanchen at binati niya rin ang kanyang mga anak na sila Sect Master Hu. Masaya naman sila at nasabi na lang ng isa na matapos raw ang mga kinakaharap nila ay nakasama na raw nila ang kanyang ina at masaya naman rito si Shashi, maganda raw ang kanyang pakiramdam ngayon. Patawang sinabi naman ni Niu Tianmen na na-cultivate na raw ng ating bida ang Yin Yang Heavenly Book ng perpekto.
At siya na raw ang nag-iisa na tagapagmana. Sinimulan nga ni Gu Xuanchen ang pagtanggal sa seal ni Demon God para makaalis na ito doon. Maya-maya pa nawasak na nga ng ating bida ang seal ni Demon God kaya pwede na itong makaalis. Dali-dali naman nilapitan ni Demon God si Gu Xuanchen. At sa wakas raw ay mahahawakan niya na nang walang inaalala ang ating bida. Habang sila ay nagsama-sama na. Sinabi naman ni Sect Master Chenlong nang walang kabuhay-buhay na nailigtas na naman raw ulit siya ng ating bida at patawa naman itong sinabihan ni Pavilion Master na wag na raw itong maging bad. Tinanong naman ni Neobin si Gu Xuanchen na kung ano na raw ang susunod nitong gawin. Sinagot naman siya ng ating bida na pupunta na raw siya sa Lemo kasabay din na nilabas niya na ang kanyang Holy River Order. At oras na raw na umalis ang kanyang anak rito sa Sacred Domain. Nagsalita naman si Gu Xuanchen sa kanyang ina na mayroon raw siyang sasabihin. Sinagot naman ito ng kanyang ina na magsalita lang raw ito. Na sana raw ay maasikaso ng kanyang ina ang Demon Clan na maging tuwid at wala ng gulong mangyayari. Nangako naman rito si Demon God at gagawin raw niya ito at kung napapagod raw ang ating bida bumalik lang raw ito sa rito. Kaya walang nang inaaksaya ang ating bida at naglakbay na siya doon. Sa kanyang pagpunta nakita naman ni Gu Xuanchen ang isang lugar. At nakita niya na may nagbabantay sa lugar na yon. Nasabi na lang niya na may nagbabantay raw doon sa lugar. Sa kanyang pagmamasid nabasa naman ng ating bida ang nakasulat sa pader na City of Thousand Evils kaya nasabi na lang niya na ano raw ang lugar na ito. Sa pagpasok ni Gu Xuanchen bigla naman siya tinutukan ng sibat ng bantay. At maaari lang raw makapasok ang ating bida kung nakabayad na ito ng fee na 10,000 Holy Crystal. Bago pa magbayad si Gu Xuanchen tinanong niya muna ang bantay na kung ano raw ang lugar na ito. Sabi nila ang lugar raw na ito ay ang City ng Thousand Evils at halos raw nandito na ang lahat ng mga masasamang tao rito na nagtipon sa lugar na ito at sabi pa ng isa na kung papunta ba raw ang ating bida sa Lei Mo at na kung gusto raw ni Gu Xuanchen makapunta sa Lei Mo ay dadaan muna raw ito sa kanilang lugar at magbayad raw muna ang ating bida bago ito makapasok sa kanilang lugar. Kaya nasabi na lang niya sa kanyang pag-iisip na kung ganun raw ay mga masasamang tao na narito ay galing sa ibang lugar o di kaya sa ibang domain. Bigla naman nagbayad ang ating bida sa kanila kaya kumalma na ang isang bantay. Sabay nag-iba na nga ang pakikitungo ng dalawa sa kay Gu Xuanchen at pangiti pa itong pinapasok na ang ating bida. Sa pagpasok naman ni Gu Xuanchen sa Thousand Evil City nadatnan niya doon ang iba't ibang klase ng tao. Mayroong mga basaguliro at pagbubugbog sa kanilang mga magiging biktima. At ang taong masayang nakikipagkwentuhan sa kanyang kasama bigla naman itong ninakawan ng ganun lang kadali. Sa kanyang pagpasok sa lugar na ito ay may pagtitipon naman dito at tinawag nga ng mga tao ang namumuno sa lugar na ito na City Lord na si Chenyan at sabi pa ng isa na ibato na raw ng kanilang City Lord ang hawak nitong bulaklak at makahanap na ito ng mapapangasawa. Habang ang City Lord na si Chenyan ay seryosong naghahanap ng mapapangasawa.
Kaya nasabi na lang ni Gu Xuanchen sa kanyang pag-iisip na kung maghahanap ba ng mapapangasawa ang City Lord. Habang nagmamasid lang ang ating bida, mayroon na naman bagong makakaaway ang ating bida. Ito'y sila at nagmamasid rin sila at hindi nagsasalita. Napansin naman ni Gu Xuanchen na may isang babae doon mahinahabol ng lalaki at tinawag ng lalaki ang babae na maganda at patawang sinabi nito na bakit raw tumatakbo ang babae. Nahuli na nga ng lalaki ang kanyang biktima na babae at maging magalang raw ang babae at wag na itong lumaban sa kanya. Habang ang mga tao doon at parang nanood lang ng sinihan at walang mga pakialam. Habang ang ating bida naman ay hindi muna ito nakikisali sa kanilang mga pinaggagawa. Maya-maya pa bigla naman tinakasan niya ang lalaki kaya pangiting na bigla ang lalaki sa ginawa ng babae. Dali-dali naman ng babae na nilapitan ang ating bida at sabay humingi ito ng tulong. Sinabihan ng lalaki si Gu Xuanchen na pinapayuhan raw niya ito na wag na raw ang ating bida na makialam sa kanilang kasiyahan. Kasabay din na tinangka niyang damputin ang babae kaya napasigaw na lang rito ang babae at napahawak na lang ng mahigpit ang babae sa ating bida. Ngunit nahawakan na siya ng ating bida at nagsalita ito na wag raw paharang-harang sa kanyang daan ang lalaki. Kasabay din itong hinagis ni Gu Xuanchen ang isang lalaki ng walang kahirap-hirap. Sa pagbagsak ng lalaki napasigaw na lang ito sa sakit at sinabihan pa ito ng ating bida na wag raw itong paharang-harang sa kanyang daan. Napansin naman ng City Lord na si Chen Yan ang gulo doon na pinaggagawa ng ating bida. Kaya napangiti na lang ang City Lord at sinabihan siya ng kanyang alagad na ibato na raw ng kanyang City Lord ang bulaklak nito. At kasabay din na naghanda si City Lord Chen Yan na ibato ang kanyang hawak na bulaklak habang namumula pa itong nakatingin sa kay Gu Xuanchen. Nagalit naman ang lalaki sa pakiki alam ng ating bida sa kanyang kahangalan. Kaya nagtawag na nga ng backup ang lalaki para pagtulungan nila si Gu Xuanchen. At pasigaw nito na sinabi na maghanda na raw ang ating bida dahil sa kanyang pangbubugbog sa kanya. Kaya napatingin na lang siya sa kanila at seryoso naman ni Gu Xuanchen na tiningnan sila at hindi na lang ito nagsalita. Pasigaw na sinabi ng lalaki na sagudin raw ng kanyang mga kapatid ang ating bida at pati na rin ang babae at bugbugin raw nila ito hanggang sa mawalan ng hininga. Kaya naglabas na ng oras si Gu Xuanchen at handa na itong makipaglaban sa kanila. Ngunit pinigilan naman sila ni City Lord Shenyan at naghagis ito ng bulaklak. Napatigil na lang ang ating bida at nasalo niya ang bulaklak habang ito'y pinagpawisan at nagtataka pa sa nangyayari habang ang babae ay nakikilala naman ang nagbato ng bulaklak at ito ay ang kanilang City Lord na si Chenyan. Sabay bumaba nga doon ang City Lord at dahil raw ang ating bida nakasalo ng kanyang bulaklak kaya pagmamay-ari niya na si Gu Xuanchen.
At kung sino ba raw gustong manakit sa kanyang tao at habang ang bida naman natin ay natamimi na lang sa nangyayari at wala pang kaalam-alam. Nagalit at napamura na lang ang lalaki na mayroong sungay sa pakikialam ng City Lord. Pinakalma naman siya ng kanyang kasama dahil raw may nakahanda na raw siya na plano na para rito. Nagka-interesado naman rito ang lalaki na mayroong sungay. Nagulat naman ang lalaki at napasambit na lang ito sa pangalan ng City Lord. At kasabay din na nagpakumbaba ang lalaki at nagsabi sa City Lord na hindi lang raw pagkakaintindihan ang mga nangyari at hindi raw niya alam na tauhan pala ng City Lord ang ating bida. Kaya sabay pinaatras na ng lalaki ang kanyang mga kasamahan. Nagpasalamat naman ang babae sa kanila Gu Xuanchen at City Lord Chenyan sa pagligtas sa kanya. Tinutulan naman ito ng City Lord dahil hindi raw siya nandito para iligtas ang babae at ganun rin ang ating bida dahil nagawa lang niya ito dahil nakaharang lang ang lalaki sa kanyang daan. Namula naman siya at nasabi na lang ng babae na bagay raw ang dalawa. Pangiting naman na sinabi ng City Lord na nakahanap raw siya ng mapapangasawa sa tabi-tabi lang. Lumihis naman si Gu Xuanchen rito at itigil na raw ng City Lord ang pinaggagawa nito dahil hindi siya interesado rito. Di naman ito pinansin ni City Lord Chenyan at bago pa makaalis ang ating bida nagtawag na ito ng mga alagad. At nandoon na nga ang mga alagad ni City Lord Chenyan. Kasabay din na nag-utos ang City Lord na kunin na raw nila si Gu Xuanchen kaya nasabi na lang ng ating bida na ano ba raw ang ginagawa nila. Sinabihan naman siya ni City Lord Shenyan na kung bago lang ba ang ating bida sa kanilang lugar at kung nais ba itong pumunta sa Lemo, kaya napatanong na lang ang ating bida kung bakit ito alam ng City Lord. Sinagot naman niya ito na sa kadahilanan dalawa lang raw ang dahilan kung bakit dinadayo ang kanilang lugar ay ang isa ay ang tao na pinatapon lang ito sa kanilang lugar at ang ikalawa naman ay ang taong nagpunta lang sa kanilang lugar para makapunta sa lugar ng Lemo. Na kung gusto raw ni Gu Xuanchen na makapunta sa Lemo ay pwede niya itong matulungan ngunit mayroong lang raw siya na isang pabor kaya nagtanong naman ang ating bida sa City Lord na kung anong klaseng pabor raw ito. At kung nakikita ba raw ng ating bida ang apat na nilalang sa kanilang harapan at ang city raw nila na Thousand Evil ay nakahati sa lima. At ang limang ito ay ang East City, West City, South City, North City at ang huli ay ang Middle City. Sabi pa niya na ang isang city raw ay may dalawang City Lord, ito ang chief at ang ikalawa ay ang deputy. At siya raw ay ang City Lord ng Middle City ng Thousand Evil at hindi raw niya inaasahan na namatay ang kanyang deputy at ang kanya raw lugar na Middle City ay pinagnanasahan ng apat na city. Kahit ganun raw na nawalan sila ng deputy. At nahihirapan raw siya na malabanan ng apat. At hindi pa yan dahil raw ang apat na City Lord na yon ay halos lahat ng mga tao rito sa kanyang city ay kasamahan ng apat na City Lord.
Kaya hindi niya ito kayang labanan kaya nagmungkahi ang City Lord na kung maari raw na maging mag-alyansa sila ni Gu Xuanchen o pumanig na ang ating bida sa kanya. Tinutulan naman ito ni Gu Xuanchen at may sarili raw siya na paraan na makapunta sa Lemo. Pinigilan naman siya ni City Lord Chenyan at kung isa bang Erosion Seal ang nasa leeg ni Gu Xuanchen at mayroong paraan raw siya na maasikaso ito. Nagka-interesado naman ang ating bida rito. Sinabi ng City Lord na matagal na raw siya sa lugar na ito at marami na siyang nakilala na nagpunta lang rito para lang masira lang ang curse na nasa katawan nila. Kasabay din na nilabas ng City Lord ang bagay na ito at tinawag niya itong method na nagtataglay ng kidlat na may kakayahan na masira ang curse. Kaya napaisip ang ating bida rito, bigla sinabihan siya ni City Lord Chenyan na ano pa ba raw ang iniisip ng ating bida dahil raw wala na raw ibang solusyon pa sa curse ni Gu Xuanchen. Sabay sabi na pumunta na raw sila doon ng ating bida at nag-utos din ang City Lord sa kanyang mga alagad na bihisan raw nila si Gu Xuanchen. Kaya patawang niyaya na siya ng mga alagad ng City Lord at wag raw ang ating bida mahiya sa kanila habang ang ating bida ay pinagpawisan na lang at napasabi na lang ito na di na raw niya kailangan sila at kaya na raw niyang lumakad. Bigla naman mayroong nagsalita at pinahinto nito sila Gu Xuanchen sa pag-alis. Pinagpawisan na lang ang mga alagad ng City Lord sa kanilang nakita na nagpahinto sa kanila. Habang ang ating bida ay nagseryoso na lang siya sa mga kahangalan ng dumating. Nagsalita ang alagad na ang pagpakasal raw ni City Lord Chenyan sa tagalabas ay pinagbabawal sa kanilang Thousand Evil. Tinutulan naman ito ni City Lord Chenyan dahil raw hindi raw niya kailangan ng desisyon ng iba dahil mayroon siyang sariling desisyon. Sinabi naman ng alagad na ginagawa lang raw niya ito para sa kay City Lord Chenyan at dagdag pa niya na tungkulin raw ni City Lord Chenyan na pangangalagaan ang kanyang city. Pinatigil naman siya ng kanyang City Lord Chensho ng East City at tinawag niya ang kanyang alagad na Qingfeng at wag raw itong bastos. Sabi pa ni City Lord Chensho na paano raw na napili ni City Lord Chenyan ang ating bida sabay tinuro niya ito. Dagdag pa ni City Lord Chensho na kahit raw padalos-dalos lang sa pagsasalita ang kanyang alagad ay para lang raw ito sa kabutihan ni City Lord Chenyan. Sabi pa niya na bakit raw pinili ni City Lord Chenyan ang isang mahina na si Gu Xuanchen. Sinagot naman ito ng ating bida na kung ganun raw ay maari raw nilang subukan ang kanyang kakayahan. Patawang sinagot naman ito ni Qing Feng na ito raw ang kanyang gustong marinig mula sa ating bida sabay labas ng kanyang espada. Gamit raw ang kanyang pinagmalaki na espada ay masusubukan raw niya ang lakas ni Gu Xuanchen. Nangamba naman si City Lord Chenyan rito at nasabi na lang niya na si Qing Feng raw ay mayroong Azura Dragon kaya na kung pinaghandaan na ba ito ni City Lord Chenshu.
Tinutulan naman ito ni City Lord Chensho dahil raw matagal na raw na nasa kamay ng kanyang alagad ang Asura Dragon Sword at nakuha niya ito noon dahil sa malaking merit nito o puntos. Binalaan naman ni City Lord Chenyan ang ating bida dahil ang gamit na Azura Dragon Sword ni Qingfeng ay isa raw pamana ng Chensho family at ang espada raw na ito ay naiwan ng malakas na nilalang noong ancient time pa at hindi masukat ang kapangyarihan nito. At huwag raw magpadalos-dalos si Gu Xuanchen rito dahil hahanap siya ng paraan para makaalis sila sa sitwasyon na ito, habang ang ating bida naman ay nasambit na lang nito sa kanyang pag-iisip na kung gayon pala ang espada na yun ay naiwan ng malakas na nilalang na sa ancient time pa. Sabay nagsalita si Gu Xuanchen na kahit raw ganoon ay nais raw niyang malaman kung gaano kalakas ang Asura Dragon Sword na galing pa sa isang nilalang ng ancient time, kaya nabigla naman rito si City Lord Chenyan sa kanyang narinig. Tinawanan naman ni Qingfeng ang ating bida sa kawalan raw nito ng muwang. At huwag raw siya sisihin ng ating bida sa kanyang gagawin at sabay sumugod na ito gamit ang kanyang Azura Dragon Sword. Ngunit pinigilan lang ito ni Gu Xuanchen ang Azura Dragon Sword ni Qingfeng gamit ang isang daliri ng walang kahirap-hirap. Nabigla naman si City Lord Chenyan sa kanyang nasaksihan pati na rin si Qingfeng dahil nasalag lang ang kanyang atake gamit lang ang isang daliri. Kahit ganoon ay nanindigan naman si Qingfeng sa kanyang Azura Dragon Sword at patawang inisip niya na ang kanya raw espada ay nagtataglay na ng lakas ng isang eksperto sa isang Saint Realm at patawang nasabi niya na sinalo lang ito ng ating bida gamit lang ang isang kamay. Sabay pasigaw niya na sinabi na tatanggapin raw niya ang malungkot na buhay ni Gu Xuanchen, sabay pinalakas niya na ang kanyang atake kaya naglabas ng Dragon Aura ang kanyang espada. Di naman nagpahuli ang ating bida dahil naglabas din ito ng Fire Dragon para ipangtapat sa Asura Dragon Sword ni Qingfeng. Dahil sa lakas ng Fire Dragon na atake ni Gu Xuanchen, nangamba naman at naalerto na lang si Qingfeng rito dahil tinatalo na ng Fire Dragon ang kanyang atake. Kaya napasigaw na lang si Qingfeng dahil nasunog na ang kanyang kamay ng Fire Dragon ng ating bida. Dahil sa kanyang sakit na naramdaman kaya nabitawan na lang niya ang kanyang hawak na Azura Fire Dragon. Sabay pinulot naman ni Gu Xuanchen ang Azura Dragon Sword na nabitawan ni Qingfeng. Habang hawak-hawak niya ang espada, patawang sinabi naman ng ating bida na tatanggapin raw niya ang Azura Dragon Sword. Di naman ito hinayaan ni City Lord Chensho kaya sinugod niya na si Gu Xuanchen gamit ang kanyang claw na sandata na pinagmalaki at nagsabi pa ito na kukunin raw niya ang buhay ng ating bida. Sa atake ni City Lord Chensho nasalag naman ito ni Gu Xuanchen kaya napasigaw na lang si City Lord Chensho rito. Nagalit naman ang alagad ni City Lord Chenyan dahil sa pakikialam ni City Lord Chensho sa laban nila ng ating bida at Qingfeng kaya dapat raw nilang tulungan ang ating bida.
Pinatigil naman sila ng kanilang City Lord Shenyan, nagdahilan naman ang kanyang alagad na tutulungan raw nila si Gu Xuanchen at hindi nila kayang tingnan na binubuli ang Young Master na ating bida. Nasabi na lang ni City Lord Shenyan na nakayang matalo raw ni Gu Xuanchen ang Azura Dragon Sword kaya hindi na raw niya kailangan ng kanilang tulong. Gamit ang Azura Dragon Sword inatake ng ating bida si City Lord Shensho kaya ito'y natilapon na lang. Napasigaw na lang siya sa kanyang natamong pinsala mula sa atake ni Gu Xuanchen. Nakisali naman si Qing Feng dahil nakita niya na ang kanyang City Lord Shensho ay wala ng kalaban-laban. Matapang na sinabi ni Qing Feng na hindi raw maaring pumatay sa harap ng maraming tao. Sinagot naman siya ni City Lord Shenyan na kung ano raw ngayon kung papatay siya at tinangka raw ni Qing Feng na mapatay ang ating bida. Ngunit hindi si Qing Feng nagtagumpay na mapatay si Gu Xuanchen. Bigla naman natakot si Qing Feng at nagpakumbaba na ito sabay sabi na patawarin raw siya ni City Lord Shenyan at aakuin raw niya ang lahat ng sisi makaalis lang ng buhay ang kanyang City Lord Shenshu. Sinagot naman ito ng ating bida na sampalan raw ni Qing Feng ang kanyang sarili ng 50 bises. At pagkatapos nun maari na silang makaalis. Sinunod naman ito ni Qing Feng kaya pinagsasampal niya na ang kanyang mukha. Pagkatapos nun umalis naman na sila doon ni Qing Feng habang nagtitimpi sa galit. Pinaringgan naman ni Gu Xuanchen ang dalawa doon na kung mayroong magbibigay pa ba raw sa kanya ng payo. Nagalit naman rito ang may sungay ngunit pinigilan naman siya ng kanyang kasamahan. Dahil ang ating bida raw ay hindi pa nila kaya itong banggain kaya ipagliban na lang muna raw nila ito kasabay din silang umalis. Makalipas ang ilang araw habang naglalakad sila nasabi na lang ni City Lord Shenyan na noon raw narinig niya na mayroong tao raw na naintindihan ng kapangyarihan ng Heaven at dagdag niya na hindi niya inaasahan na magkakaroon siya ng peking malakas na partner at nakaya raw ng ating bida na malabanan ang Azura Dragon Sword Intent. Sabi pa niya dahil sa lakas ni Gu Xuanchen hindi na siya mahihirapan na asikasuhin sila sa hinaharap kaya nagtanong naman rito ang ating bida na kung ano ba raw ang susunod na gagawin ni City Lord Shenyan. Di naman ito sinagot ng City Lord at nagsabi ito na kung pupunta ba raw ang ating bida sa Lei Mo at ang kwalifikasyon raw na makapunta sa Lei Mo ay limitado lang at matutulungan raw niya si Gu Xuanchen ngunit maghintay lang raw muna ito sa susunod na buwan.